Trending ngayon ang scene ng Maging Sino Ka Man na pinagbibidahan ni Barbie Forteza at David Licauco. Ang naturang scene ay trending sa social media na nahulog si Barbie sa isang tulay na kasama ang motor nito. Ayon sa nagpost ni Bailon ngayon, waterproof yarn. Nahulog sa ilog kasama ang motor. Kakas ng impact sa tubig, pag-ahon tuyo. Taray world class nga. Marami namang nag-react ng love emoji sa post ni Bailon ngayon. Sa video, makikita si Barbie Forteza na gumagapang sa putikan habang nakatutok sa kanya ang mga kamera. Tinatangka niyang tumayo pero ilang beses siyang nalugmok sa putikan. Magkahalong takot at sakit ang emosyon sa mukha ng aktres. At nang makatayo ay ika-ika itong lumakad at muntik pang madulas sa putik. Habang sapo-sapo ang masakit na bahagi ng katawan, ay napahandusay si Barbie sa damuhan saka umiyak. Marami ang napabilib sa akting ng dalaga pero ilang netizens ang nakapansin sa inconsistency sa eksena. Bago ang pag-ahon ni Barbie ay nahulog ito sa ilog habang tumatakas sa mga kontrabida. Kaya ang obserbasyon ng mga nakapanood, nahulog sa tubig pero di nabasa ang buhok at damit. Narito naman ang mga comment ng mga netizens.